Tapos sa akin din, ang challenge sa akin, dahil kahit papaano, mga ginagawa ko kasi talagang pelikula, medyo iba rin dito. Medyo ito kasi black, oh, di ba?
Paano po siya pag pagkakaiba?
Medyo black comedy kasi to, satire drama siya na ibang treatment ng comedy, hindi ito yung the usual na napapanood natin na slapstick, hindi yon.
Oo.
So kahit papaano, na-inject ko pa rin yung, yung kung ano yung mga sinimulan kong issue ng mga pelikula ko. So it's about ito yung landlord na ang, ang, ang negosyo niya, eh, siya yung number one trader ng sibuyas dun sa province nila. Pero sa-, kahit successful siya na negosyante, may problem naman siya sa family niya. Wala yung anak niya, laging yung asawa naman niya, nang bababae. So ganun. Eh, walang kwenta lahat yung material things kung ganun na nangyari sa'yo. Ah, so ang hangad niya, bumalik ang mga ano niya, di ba? Ang uh, pamilya niya. So, eh meron parang isang myth or parang kwentong bayan na umiikot doon sa bayan na may ganitong pamilya na pag kinupkup mo, ay babalik ang mga nawala sa'yo. Medyo, yun nga, kwentong bayan, medyo mythological yung ano niya eh. Ah, so, naniwala din siya kasi parang ang ano dun, wala namang masama kung maniniwala ako. Oo. Tapos yung, yung approach talaga at yung treatment nga na sinasabi ko, gusto ko medyo black comedy to na, and I think kaya niya. Ngayon nga, pandito na namin eh. So nakikita ko na talaga yung, yung anyo or hugis ng pelikula eh. I think ako, maano yung kutob ko rin na maging successful yung pelikula kasi kahit kami mismo natatawa <laughs> dun sa mga eksena eh. Parang powerful yung mga scenes. Kahit limited ka na dito lang sa bahay yung mga eksena mo. Yun nga talaga, pressured ako dahil yung oras. Kasi gusto ko talaga mahaba-habang shooting days talaga. Pero wala na eh, dahil busy nga yung megastar natin. So, actually, natapos ko na yung screenplay nitong nakaraang araw lang talaga. Wala na talagang tulugan. Kasi nagpalit ako eh, tatlong script para lang ma-accommodate ko yung nalalabi naming days to shoot. And excited ako, and inspired din ako. Inspired ako dito sa pelikula kasi unang-una, sinulat ko to para sa kanya. Uh, I think bagay naman siya dun sa pelikula. Tas milyo ko ito, taga Nueva Vizcaya ako, uh, yung province namin, number one producer din ng sibuyas. Alam na alam ko yung kwento na to. So, sa tingin ko, di ba, sana <laughs> maging successful talaga.
Anong difference niya sa mga nagawa niyong pelikula?
Una-una comedy to.
Mhm.
Kala-, karamihan talaga drama ako. Ah. Medyo, ah, so, may social relevance siya. Et, pero dito, lilitaw din naman ito. Pero hindi yun yung main focus mo. Main focus mo is yung character ni, ni Miss Sharon, tapos yung paligid niya, kung ano yung epekto ng mga nangyayaring, ah, issue din dun sa buhay niya at buhay ng pamilya niya. Sa mga fans, syempre, at, at sa mga Na mahilig ng mga bagong klase ng pelikula, no? Iniimbitahan ko kayo na panoorin ang Pamilyang Hindi Lumuluha, no? Na starring ang ating nag-iisang uh, megastar, siyempre sa direksyon, sa uh, panulat ni Mes de Guzman. So maraming salamat po.
Thank you, Direk.
Yan.
Very good. Good job.
Cut na, cut.
Hindi. Ako na. Kailangan na namin.